Magandang umaga, mga idol. Ngayon nga pala ay magpapaligo ako sa aking mga brodens. Una nga pala, isa itong Kanwayin Hatch. Bili apat dito sila mga brodens, tapos yung dalawa ay pumpkin. Eto na nga mga idol, pinapaliguan na natin yung isang inahin. Pagkatapos mo pala natin silang paliguan, bibigyan natin sila ng pamurga. At eto mga idol, yung ating pumpkin hatch. Siya yung susunod natin na paliguan. Ito na yung huli natin papaliguan mga idol. Isa nga pala siyang Gilmore, straight comb. Pagkatapos natin silang paliguan mga idol, bibilad muna natin sila ng ilang minuto bago bigyan ng pamurga.